Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay nagpangtaksay ngayong araw na to. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, magandang umaga po sa lahat mga idol. At ito palaot na kami, papunta dun sa spot na aming pupuntahan sa araw na ito. Time check, it's now 4:28 in the morning. At ang dala nating pamalakayang lambat ngayon ay yung ating pangtaksay. So nagpalit tayo ng lambat na to dahil yung ating nilalaot na panghipon o yung ating 3-ply net ay nawala ang pahuli. Kaya dito naman tayo ngayon magpo-focus sa ating pangtaksay. Ayan, gantong oras lang kami umalis dahil ang pag-arya namin ito ay paliwanag.
Ayan na, mga
So ayan, yung nakikita nyo maliwanag na ilaw na yan, barko yan. Nandito na tayo sa spot, papalagpasin muna natin yan bago tayo mag-arya. Ayan, yung ating kapaligiran dito sa ating unahan ay nagliliwanag na. Ayan, laki ng barko. So hindi tayo pwedeng umarya kapag gaganyan na may barko. Laki. Container van. Cargo ship.
Yan, ang mga ilaw na yan, mga tugboat yung mga yan. Yung sa area na sinisipsip yung langis. Yun, yung sa may maliwanag na ilaw na yan, doon yung area ng ano, barkong lumubog. So ongoing na yung siphoning ano nila sa langis na nando sa barko. At ito, puro mga bangka na to nasa paligid natin dito.
A few moments later.
So ayan, nagtitimbog na tayo. Katatapos lang natin magbagsak ng lambat. Time check, it's now 5:22 in the morning. Ayan, talagang maliwanag na talaga yung kapaligiran natin. At dito sa bandang likuran natin ay madilim pa. So ayan, tapos na tayo humila. Wala, napalaban ng inyong lingkod sa paghihila. Sobrang lakas ng agos. Sakit sa kamay. Kaya ang ating kinuha sa ating unang area ay ayun.
Lang.
Ayan. <laughs>
Kaunti.
Ayan, tingnan natin kung ano, magagala tayo. Hanap tayo ng bangka na may magandang tinga. Para makaarya pa tayo ulit, madagdagan yung ating ano na yun. Kahapon ay panggasolina lang. Sana ngayon naman eh madagdagan yun. Para meron naman tayong pambili ng bigas. Alright, eto. Matatapos lang natin mag-arya para sa pangalawa. So, nag-arya lambang na lang tayo. Kasi talagang walang mga tingang magaganda. Kaya tingnan natin mamaya paghila natin kung madadagdagan ba tong huli natin sa unang area natin. Ayan, nagtitimbog na ulit si Oshino. So, time check, it's now 8:30 in the morning.
Tiyaga lang talaga kahit malakas yung agos. Grabe, talagang napalaban yung lingkod sa paghihila. Talagang dito sa dala nating pamalakaya ngayon, hindi pwedeng hindi ako maghihila. Kasi sabay yung paghila nito. Unlike doon sa ating three-ply net o yung ating panghipon, siya lang yung persado doon. Siya lang yung humihila. Ako naman ay sinasampa ko lang yung tingga. Dito hindi pwede. Kailangan sabay kami. Alright, yan. Katatapos lang nating maghila para sa pangalawang area. Ayan si Oshino, nasa unahan ba ng bangka at inaayos yung ating mga huli. Mahina mga idol. Ay, pero kahit paano, eh, nadagdagan naman ng kaunti. Kaunti lang. Wala, hindi natin talaga na aryan yung magandang spot. Halos lahat naman wala. Ikot yung mga bangka. Baka sa lakas ng agos. So, ayan lang. Ayan lang yung huli natin. May kasama ng alimasag kaya medyo madaming tingnan. Uwi na tayo. So, habang nananakbo, kakain tayo. Ayan yung ating ulam. Nagkatay tayo ng karne. <laughs> Let's eat na mga idol. So ayan mga idol, habang nananakbo kami pa uwi, nakita namin tong mag-asawa na to. Nagsasagwan. So taga sa amin din yung bangka na yan. Kaya ayan, nila namin sila. So ayaw tang umandar yung ano han, karburador? Karburador? Ito, dito na kami ngayon sa barahan. At sobrang haba ng kati. Ang hirap magtulak. So ito yung ating mga ano yan, Han?
Ito na, swagan.
Yung swagan. Pamilyar ba kayo dito mga idol?
Oh. Walang huli, bahala na kayong dalawang maghati dyan.
Patingin. Patingin nga doon.
Buwan-buwan.
Kasi yung swagan.
Ayun.
Andoon.
Ayun.
So ito, para sa mambabahaw natin yan. O yan.
Bahala na kayo dyan ha. Pasensya na kayo.
Huwag kayong mag-aaway ah. Wala mag-aaway. Tapos ito yung Ayan, dadalhin natin sa konsignasyon.
Dapat sa unahan, sa unahan. Yan, para hindi ano ng buwang, ano.
Ate yun, ano yun, Han? Swagan?
Oh, swagan.
Ito swagan. So, familiar po bang lahat sa gantong isda? Ayan.
Salamat po.
Ayan. Ito lang yung ating nahuli sa araw na to.
Sari.
Meron tayong pambawi gasolina.
Di lang pambayad gasolina.
Ayan.
Ay.
Ayan, sinusort yung ating huli. Ito na.
Tatlo.
3 kilo.
Bagaong
Chuchay.
kalahati. Chochay, huwag kang magulo.
Chuchay.
3-4.
3, 4. Ayan, ah.
Bali, 2.9 yung ano, kapas.
3.9 yung kapas.
Halo, halo.
Ito na lahat yung ating kinita sa araw na ito. Ayan. So, ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming paglaot kaninang madaling araw at kahit paano naman ay kumita tayo. Siguradong meron tayong ipambabalik sa ating konsumo at makakasubok tayong muli bukas. At sana ay bigyan na tayo ng magandang huli. Ayan, kung gusto mo po ang mga fishing content na aming ina-upload at bago ka dito sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!